Kamusta mga idol? Welcome muli sa aking bagong palabas. Kung bago ka pa lang dito sa account ko, hihingin ko muli ang iyong suporta. Pakipollow mo ako idol para sa mga susunod na mga video na aking gagawin, madali kang manonotify at madali mo ito mapanood. Sa mga pagkakataong ito mga idol, nandito tayo sa isang lugar sa isla. Kung tawagin nila ay Black Rock. Hindi ko rin alam mga idol kung bakit tinawag nilang Black Rock yan. Siguro nga dahil itim yung mga bato at naglalakihan yung mga bato. Hindi naman siguro lahat mga idol ano, na itim kaya tinawag na Black Rock. <laughs> Joke lang mga idol, kunting tawa muna dyan para maibsan naman natin yung mga isipin sa buhay. Dito sa lugar na ito mga idol, kahit magtatatalon ka, kahit magsisigaw ka, kahit magdiditi pa ka dyan, walang makikialam sa iyo mga idol. Malaya ka kung anong gusto mong gawin. Huwag ka lang mananakit ng tao. At talaga namang may ano ka, may kalalagyan ka. <laughs> Medyo masungit yung panahon mga idol nung pumunta ako dyan sa lugar na yan. Kahit masungit mga idol yung panahon at nagbabadya yung ulan sa kalangitan, na-enjoy ko pa rin idol yung pag-stay ko dyan. Bukod sa napakaganda ng tanawin, talaga namang nakaka-relax. Nakaka-relax yung lugar mga idol. Maging yung hampas ng hangin, napakalamig. Kung pag-emote-emote lang idol ay napakaganda mag-emote-emote sa lugar na yan. O mag-isip-isip sa mga problema sa buhay. Nakaka-relax mga idol yung lugar na yan. Bukod sa pasyalan mga idol, marami ring mga turista at mga lokal na naliligo sa lugar na yan. Kasi nga pag normal na mga araw idol at hindi masungit ang panahon, yung tubig dagat na yan idol talaga namang napakalinaw. Bukod sa napakalinaw, napakalinis pa. Kaya napakagandang paliguan ng mga tropa o magkakaibigan o ng pamilya. At dinadayo yan mga idol ng mga turista, maging ng mga lokal. Ginagawang picnic mga idol yung lugar na yan. Kasi nga dyan sa lugar na yan, pataas mga idol. Kasi nga pag may mga dumadaan na mga eroplano or mga barko, tanaw na tanaw mo dyan sa lugar na yan. Ayan mga idol, oh, kita nyo naman, napakalinaw ng tubig. Partida pa yan, masungit pa ang panahon, umulan pa kagabi niyan. Kung kaya't ganyan ang kulay ng ano, tubig dagat. Ayan oh, ang ganda.
Guys, thank you for watching. Kung nagustuhan mo itong video na to, please follow, pa-share, pa-comment na rin. Para sa mga susunod na video, eh, mabilis mo siyang ma-notify at mabilis mo siyang mapapanood. Thank you guys sa support. Thank you for watching. See you again in my next vlog. Bye-bye!